Ngayon po ay September 30, 2025. 2 p.m. Honey, 2 p.m. na? 2 p.m. Oh, dito kami sa Tagaytay. Silipin natin ang bulkan. Bulkang Taal. Okay. Yeah, i-zoom natin. Dito tayo mag-zoom muna. Zoom muna natin.
Sir, ito naman yan, isang bahay lang. Walang kapitbahay. Ayan, walang bubong.
Zoom natin ulit. Oh. Tignan natin mga fish pond.
Ayan, ang taas na.
Sige, honey, pakilagay lang dyan. Ayan, kain muna kami ng tanghalian bulalo. Mainit na mainit. Mainit na mainit dito sa, ano mga pangalan ng restaurant na ito? Nakalimutan ko na. Green Atis. Green Atis nga ba? Ayan. Oh, ganda-ganda. Ayan. Tignan natin. Ang lamig-lamig. Ang sarap dito. Ayan. Pauwi na kami. Baguio naman tayo ngayon. Makapag-Baguio. Habang wala munang trabaho ang katawan lupa. Baguio muna. Doon na muna magtatrabaho. Maghahanap ng client. Okay.